Guys. Wala ba tayong mga viewers dyan? Welcome to my channel, Mona de Jesus. Ayan, naglalakad po ako ngayon, pauwi. Kasi walang sasakyan. Galing ako ng Nuzha, nag-ano lang ako, nag-bus. Two rides po hanggang doon sa Nuzha. And then bumaba ako dyan sa bayan. Sa bayan at then lalakarin ko hanggang sa bahay. Yan. Eto, humid ngayon. And guys, habang naglalakad, ayan, mag-live-live muna tayo para gumalaw-galaw din naman ang ating YouTube channel. Ayan. Pasensya na guys, wala na tayong mga upload-upload, wala tayong time. Sobrang humid ngayon dito. Sa ano, ito nga, sa Kuwait. Hi sa aking 10 million viewers. Ayan guys, 10 million viewers ko. Ayun, dadaan ako dito. Ay, may butas. Daanan, ayan. O, di ba? Magla-live ako kasi minsan may nangyayari nung ano, habang naglalakad ako, merong bumubusina sa akin. Kaya ayoko ng ano, dikit ng ano, pawis ko naman ito. Kaya nag-ano ako kasi para walang mag-ano sa akin. Magbusi-busina. Busi-businahan ka ba? Loko-loko sila. Busina ka, tas binalik-balikan akong ganun. Kaya ano lang. Exercise na rin to. Mga 20 minutes lang din na lalakarin ko. Mas malapit na lang din kasi ito kaysa dun sa ano, sa Salmiya ako maglakad. Mas malapit na lang din to. Sa may, diba? Tap to retry. Wala pa. Wala pa rin ba tayong viewers dyan? Ayan, mga viewers. Naka-live tayo.
Walking muna tayo. Ayan. Diba? Kanina sa Nuzha nag ano, brown out, wala kaming power kilikili. Nag-brown out doon sa Nuzha. Medyo siguro matagal din. Mga isang oras mahigit, mga 2 oras. Medyo matagal din. Ayan nga guys. Dahan-dahan lang ang paglalakad kasi mainit. Tapos mabilis ka pa, mapapagod ka. Parang inaano ko lang, pinifeel ko na lang yung paglalakad ko. Diba? Bye-bye na guys. Bye-bye. Thank you for watching. Mona Lisa de Jesus, eh, Mona de Jesus. Please subscribe and like and share. Ayan guys, salamat sa aking mga ano, nagsusupport dyan. Salamat, salamat. Bye-bye.